Ayan, ah. Ayan nga pala si ano, introduce to my ano, my my engineer na so very proud for me and proud to my engineer, no? Uh, itong engineer ko, yung sinasabi ko, ayan si Bong, na matagal ko na rin kasama yan sa trabaho.
Subong, oh.
So si engineer nung two thousand two pa, naging kasama ko niya sa trabaho. Kaya doon ko sila naging kaibigan. So until now, nakita nyo naman. Kaya saludo ako sa kanila.
May buhok. May buhok pa tayo nun.
Hmm. Oh, may buhok pa si engineer ng gwapo. Kahit naman ngayon, gwapo naman siya. Kaya siyempre, pag nagkakaroon na ng edad, kaya katulad ko, nung nagkaedad ako ng ganito, tumubo yung bigote ko. <laughs> Hindi, totoo yun. Yung bigote ko na to kay engineer.
Alam, alam mo yung mga vlog mo.
Oo.
Wala akong narinig sinasabi mo, puro tugtog.
Alam mo yung ano?
Puro ano, Freddie Aguilar.
Oh, Freddie Aguilar. Ay, sa ngayon, yung malapit, alam mo engineer, ano yun? Yung hindi ako pwedeng kumanta na may lyrics.
Ah, bawal.
Kasi, hindi, magka-copyright ako.
Ah, oo.
Pag nag-copyright, walang sounds.
Kaya pala, kaya pala yung sinasabi mo, walang sound, puro tugtog background lang.
Oo. Oo. Kaya pag nag-ano ko, nag-live ako,
Ngayon ko lang nalaman yun, na may, may ano pala.
oh, tapos ngayon, pagka na-monetize ka na, ini, kung anong gawin mo, pwede na.
Pwede na.
Sasabihin ko sa engineer, magiging ano ko doon, musical lovers tayo. Kasi yun ang talagang pangarap ko. Musical ako. Ah, singer talaga ako, totally. Panoorin mo engineer yung ano.
Pag na-monetize ka na, pupunta ako dito, <laughs> magkakanta ako.
Ayun! <laughs> Maglilitsyon tayo.
Pag naghubad na yan, sir.
<laughs> Oo. Di pa tayo nag-uubad eh.
Pag naghubad na yan, sa live yan.
Di pa tayo, hindi.
Wow, wow, wow.
Di, hindi pa tayo nag-uubad, di pa tayo na, ibig sabihin yung, kasi hinihintay lang nila yung talagang kung ano yung tibay ko ba.
Muna tayo mag...
Kasi trying to eh, trying uh, iba na kailangan mo panindigan sa publish na magaling ka. Kaya pwede tayo maghubad dito, pwede tayo magbra dito, pwede tayo mag mag-lipstick dito. Ini na matutuwa sila. May pato ako dyan, di ba? Kukulayan ko yung pato. <laughs> pero, pero may dati na akong manok.
Naka-granite pa.
Oo. <laughs> Dati lahat yan nakagranite eh.
Salt and pepper ba yan?
Hindi. Ano yan?
Ay, iba yung kulay.
Yung, yung ano yan, engineer, yung, Tawag dito. Kaso nga, nagkaroon ako ng problema din yun sa project na yun.
Yung isang bata mo din, sir, nagba- nagbablog din yun ah. Yung isang
Oh, yung isa
Si Allen.
pintor.
mo, yung taga, ah, uh, si
Pintor si Allen.
Ah,
Allen.
Lagi na na.
si...
Pinapanood ko yun. Oh, ano kayang ginagawa ng mga bata dito?
Do. <laughs>
Eh, naka-vlog. Ay, pinapanood ko lang maghapon yun eh.
Akala niya siguro, sabi niya, sabi niya sa akin, hinanap niya ba ako? Nagbablog ka ba, kuya? Sabi ko, pakihanap mo yung ano, sa, sa Y T yung Larry Granite Vlog. Tingin niya, nakita niya nga, oo nga! <laughs> Oh, galing pala ni kuya.
Nag-vlog din. Nag-vlog din siya.
Oh, vloggers nga siya.
Kaya ano eh, alam ko yung nangyayari sa pintor eh.
Uh, nag-ano siya, nag, nag ano na siya, nag-comment na siya sa akin, nakita ko.
<laughs>
Galing din eh.
Eto, eto naman, talaga pangarap ko dito, engineer. Gusto ko, yan, si Engineer Rodel, no? Ito, promise sa engineer ko na napakabait yan. Ito, tandaan nyo, two thousand two kami nagkakilala niyan, S B M E. So, until now, nakita mo, binibigyan niya ako.
Anong year na? Anong year na ngayon?
two thousand two.
Ngayon?
two thousand four. twenty-two, twenty-two years na.
Ilang years na? twenty years.
<laughs> Biro mo yun.
Laki ano?
Tanda mo na.
Bata, bata pa siya noon.
<laughs> May buhok ko, may buhok ko.
Bata, ay, kala mo nga, ano lang eh,
<laughs>
Bagong graduate eh.
kagagraduate lang eh. Nung nakita ko siya doon sa ano, S B M E, akala mo kagagraduate lang. Sabi ko, oh, <laughs> sabi ko, si Engineer din.
Tisoy, tisoy na tisoy ako nun, eh.
Ah, sa Q B o sa Q
Sa Q B, sa Q B.
Q B.
B. Kaya kasagsagan.
Oo. Yung hospital.
Hagapia naman ako nun.
Ah, kay ano,
Kay Antonio Hagapia.
oh, si, ang engineer nila nun si, ano eh, yung Longer.
Yung hospital daw.
Si Luge, si taga, ano yan?
Pangalan nun,
Tawag Tumurong.
nakamut, naka, ano ko nun, naka-meet, naka-meet, mag-join kami nun sa ano, meeting kami.
Oh, yung taga-Morong, oh. Oh.
May isang project kami gagawin sana, kaya lang hindi nagpatuloy yun. Nung nakatayo layo yun.
Wala kinatalo.
Ang dami natin.
Taga Murong yan, sir.
Dami natin doon eh.
Ha?
Taga Murong.
Tama
Oh.
Dami natin doon.
Alam ko.
Rumi, si Rumi.
Oh, mabait yun.
Oo, si Rumi. Ano yun kay Hagapia Antonio? Q B kan?
Di ba? Naging project niyo yung kainan na restaurant dito sa ano? Sa may malapit sa
Malakas yun yan, sir, si Antonio Hagapia sa ano, parang siyang parang close manager sa, sa mga lahat ng S B B na baka
may marami silang project doon.
o kumbaga ba parang sa kanyang pinagkatiwala. Kung may pumasok man ng kontraktor, sa kanya muna dumaan. Parang gano'n.
ten minutes. Yan nga nga pala guys. Ah, uh, ano kami, happiness kami ngayon. Red Horse, yan. Si engineer, yan. Yan ang ating engineer.
Sarap to, boss.
Yung sinabi ko na yung uh, engineer ko na sa S B M E until now.
Diyan ako nakauwi sa kanya eh, Bisaya. Hindi kami nag-ano to.
two thousand two.
Nasabi ko sa kanya, umuwi ako ng Bisaya. Siya ang nagpauwi sa akin.
Until now, engineer ko siya.
Sabi ko, hindi ako nakauwi sa kanya.
Dati may buhok yan, ngayon Arabo.
Arabo na.
<laughs> Arabo na. <laughs> Pahabain mo lang ito, engineer.
Ay, ito lang. Inahit ko lang, inahit.
Hindi, pahabain mo na lang yan.
Nung nakaraan, nakita mo, di ba, ang kapal.
Oo, oh, haba.
<laughs> Nakita niya ang kapal nung nakaraan, eh, inahit.
Oh, sabi, ang kapal ng bigote pala nito ako. Dito naman, engineer, yung dito.
Inahit ko kasi,
Di ba abot naman?
meron, meron eh.
Meron.
Kapal na.
Dalawang linggo, ang haba na eh.
Oh, dal
Mas maganda lala. Mas magandang lalaki ka, engineer, pag may bigote ka.
Dalawang linggo, ang haba na.
Pahabain mo to.
oh, nakita mo na, video call natin, ang kapal eh.
Oo. Oo.
Inahit ko kasi nahiya nga ako eh.
Pa?
Irving ang dating ni engineer, pag bumaba yan, Irving.
Ano ba yung ano, yung...
<laughs> Yung basketballista si Irving.
Hindi.
Ah, yung Kalawiti.
Bong Navarro. Jhong Hilario.
Hindi, engineer, si ano, yung judges ng ng hindi ko na ano.
Kaya mo na yun.
Oo.
<laughs>
Yun ang kamukha mo, engineer. Sa akin naman, marami nagsasabi.
Akala ko si Apple ang sinabi mo, judges ng ano, Pinoy Got Talent, si ano.
Marami nagsasabi naman sa akin.
<laughs> Oo, si Apple.
Marami naman nagsasabi sa akin, ah, tatay daw ako ni, ano, ni, ni, sino ba yan?
Talent talaga.
Batang Quiapo. <laughs>
<laughs>
Sabi ko naman, ang layo naman, pero kawig naman, sabi ko. Yung ilong lang nagkakaroon ng diferensya. <laughs> Di ba ka?
Christopher De Leon.
Ayun.
De Leon.
<laughs> Yun. Pero sabi ko, malayo naman. Pero, pag nakita nila siguro yung ilong ko okay na, eh, pa, pag sumweldo tayo, paayos natin. <laughs> Ayan, maaari, mapunta tayo dun sa Batang Quiapo. Eh, sama natin si engineer doon. Hindi pwede, hindi ako papayag.
Oo.
Eh, hindi kasama si engineer doon.
Magdo-double tayo kay Coco Martin.
<laughs> Oo, Coco Martin. Oo. Hindi ko alam kung taga Zambales si Coco Martin.
Hindi.
Di ba may...
Eh, Manila yan.
Bakit yung kapatid niya...
Ano yan? Ah, tawag to. Parang, ah, hindi, sa,
Bakit yung kapatid niya kilalang kilala sa Subic?
Sinilang siya sa, alam mo yung libingan ng mga artista, saan ba yung nilibing si P J sa, ano, di ba, sa, hindi,
Fort Bonifacio? Sa sa ano ng bayani, ano?
eh, ano eh, sa, ano ba lugar yung nilibing si Paranaque yata eh, sa mismong, ano eh, ha?
Dimas, Dimasalang. Ay sa ano? Parañaque.
Karoon yan si, ano eh, si,
Yung libingan ng mga hari, ay mga
at mga lahat ng daking nga, lahat ng mga ano nga, mamahalin,
hindi, yung mga ano, mga tawag doon. Bayani.
o mga bayani.
Saan ako?
Ah, sige, engineer.
Pasundo na si Missus Okay lang.
Oh. Salamat na, engineer.
Thank you, thank you, sir.
Ako, malaking
Bong.
Sir, sir.
pasalamat ko, engineer. Salamat.
Oo.
Sir, thank you, thank you.
Mamaya ko ulit ah.
Ah, yeah. Salamat.
Salamat.
Ah.
Dapat pala, alas tres ako pupunta para makakain.
Ah. <laughs>
<laughs>
Salamat, engineer. Pasensya ka na, umuulan. Salamat sa uh, ini-special mo pa rin talaga yung ano ah, dapat. Ay, ganda ng ano mo ngayon. Ipan mo, matador na pula. Ulan, ulan. Oo. Eh, salamat, engineer.
Ingat, sir, ingat.
Ay, uwi na ako dito. Ingat ka lang. Medyo, napakabait ng buhay. Yan bong ang dapat mo inaano, pinapasukan. Hindi kasi sitay niyan. Pero, kailangan kumuha.
Ubusin ko na rin sa akin, alis na rin ako, ha. Hindi muna tayo mag magbabike pa ako. Bukas wala akong service ko sa Manggahan.
Ano?
Oo.
Bukas pag, ay ano, makabasa ako bukas, bukas ka na lang, o bukas. Yes, kita. Uh, huwag ka nang pupunta doon. Oh, para hindi ka na maabala. Ay, engineer, salamat. Salamat. Ingat po.
Sir, ingat, sir, sir.
Ayan guys, thank you, thank you. I love you all. Bye-bye. Yan, dinala tayo ng engineer, ha?
Sir, thank you.
Okay, okay. Bong.
Ah, bukas na, ano mo ako bukas, ah.
Oh.
Kaya, ano mo bukas.
Ingat, ha?
Okay, okay. Pakabasa na rin ako, bukas na ako.
Okay. Ingat ka.
Okay, anniversary bukas. Bili kayong ulam. Nak, bili ka ulam. Baka mura yung tilapia. Ihaw tayo.